Hi guys, kumusta po sa inyo? Meron lang po pala akong idagdag doon sa video ko na yung video ko na paano mag abroad sa Japan, yung title, kasi may nag-comment po doon na kung magkano daw <clears throat> yung sinasahod din dito sa Japan. Ngayon i-share ko sa inyo kung magkano yung sinasahod namin dito. Ito yung pinirmahan namin na ang sahod. Makita niyo po ba? Ito po. Wage per hour 846. Yan. Ngayon. Lagyan natin sa isang buwan, 20 days yung pasok. Ikwentahin natin para malaman natin sa piso. 846 yen. 846 yen kada oras. Sa isang araw, ang normal duty dito ay 8 oras. Times natin sa 8. 6,768 sa isang araw. Yen yan ha, yen. I-times natin sa 20 days sa isang buwan. Then, approx lang po ito. Hindi po ito basta 20 days. 20 days lang natin. Times 20 days sa isang buwan. 135,360 yen. Yan. <clears throat> Kasi dito yung kwenta dito 137. Ilang araw to. Ito pala yung nakalagay dito. Scheduled monthly working hours 162 hours sa isang buwan. Dito na lang tayo mag-focus sa ating 20 days na pasok sa isang buwan. Ngayon, 135,360 Para malaman natin kung magkano yan sa pesos. Ito po ang palitan ngayon. Dahil dito po dito pala ako nagpapadala sa Metro Remittance. Kaya dito ako bumabase ng palitan. Tingnan natin ang petsa ngayon. Tuesday, July 18, wala lang year. July 18, 2017. Ito ang palitan ngayon, 0.4485. Ngayon, i-times natin to sa 0.4485 equals. Yan. Yan ang palitan. Ayan ang sahod dito. 60,708 pesos. Ngayon, bilang ano dito, <clears throat> yung visa pala namin dito, training visa. Kasi alam naman natin tong kadalasan sa mga ano dito, alam naman natin yung Japan na napakahirap pasukin na bansa. Stricto yung immigration nila. Kaya pinakamadaling paraan para makatrabaho dito, makapasok dito ay training visa. Pag mangarap ka ng working visa at saka high school graduate ka lang, medyo mahirap po. Pero sa mga college graduate, lalong-lalo na sa mga engineering, medyo madali lang po sa kanila makakuha ng working visa. Base sa visa na hinawakan ko ngayon, training visa lang po. <clears throat> 3 years contract. Patuloy tayo dito guys. Ngayon, dahil training visa kami, ang kinakaltas sa amin ay bayad ng tubig, kuryente, apartment. Yun ang po ang kinakaltas sa amin. At saka yung mga insurance, ano pa, may tinatawag na hokensyo. Yung hokensyo, yun ang kinakaltasan yung sahod namin para yon sa yung kung magkakasakit ka at ma-hospital ka dito sa Japan, ang babayaran mo ay 30% dahil nagbabayad ka sa hokensyo buwan-buwan, kinakaltasan yung sahod mo kada buwan-buwan para doon sa hokensyo na tinatawag. In case yun kung magkakasakit ka. Pag hindi ka magkakasakit, yun, kinakaltasan pa din yung ano mo, yung sahod mo para doon sa insurance na yon. At saka pension, kinakaltasan ka din para sa pension.
Ngayon, <clears throat> dito lang po tayo magbase sa ano. Base sa experience ko po, matagal na po ako dito, mag 2 years na po ako. Kasi itong balance po natin ngayon ay nakabalanse tayo sa normal duty, wala tong overtime. At naka-experience na po ako dito na, pero isang beses lang po yun na wala akong overtime at saka wala ding panggabi na duty. Kasi yung mga iyon, yung may overtime ka, kadalasan overtime sa amin dito, isang oras hanggang 2. At saka yung pag may panggabi ka, dagdag kasi yun sa sahod. Yung sa experience ko, magbase kasi tayo sa pinakamaliit na ano, kita, pinakamaliit na sahod. Base sa experience ko, yung wala akong panggabi, wala din akong overtime, ang natanggap ko lang ay <coughs> 9 na lapad kalahati. Yun, magkano yung 9 na lapad kalahati? Yung 9 na lapad, ibig sabihin yan, sa isang lapad guys, ibig sabihin yan ay 10,000 yen. Equivalent siya sa 4,485 pesos. Ngayon ano natin, balanse natin sa piso yan. 95,000 yen. I-times natin sa palitan ngayon. Point 4485. Yan lang po ang sinahod ko. Ito pong sahod na ito guys, tapos na po itong nakaltasan ng bayad sa insurance, bayad sa kuryente, tubig, apartment. Yan ito po guys. Malinis na po ito na income. Ito po yung <clears throat> bali ano, yung pinakamaliit na pwede mong i-expect na ayan ang masahod mo dito. Ngayon, i-share ko na din sa inyo kung magkano yung, kasi yung ito, malinis na to eh. Siyempre, kahit malinis na to, balik kukunan mo pa ito ng ano, pangkain mo. At saka, sa internet dito, kami yung nagbabayad. Hindi yung kinakaltas sa payslip namin, kundi kami mismo yung nagbabayad. Yun. <clears throat> Kung pagdating sa pagkain, kung matipid ka ng tao, mga 8,000 pesos yan. Kaya na yan dito guys. 8,000 pesos in 1 month.
Kung medyo hindi ka marunong mag-budget sa pagkain, maabot ng mga 10,000 pesos yan. Yan po. Ilagay na natin 10,000 pesos kasi hindi ka marunong mag-budget. At saka may bisyo ka, may sigarilyo, inom. Ilagay na natin 10,000 pesos yung magagastos mo buwan-buwan. Yan. Dahil 42,607 to, yun, ang malinis na kitain mo ay 32,607. Yan. Yan po ang i-expect mo na kung mag-abroad ka dito sa Japan, yan ang pwede mong kitain. 32,607. Yan po. Na-share ko na po sa inyo. Sorry nga pala doon sa nag-comment na hindi po ako nakagawa agad ng video para masagot yung katanungan mo na sinabi mo doon na pwede bang malaman kung magkano yung sahod dito. Yan po guys. Kung mali ito sa inyo, sa akin okay naman, okay na din sa akin to kasi kung ikukumpara yung income ko doon noon, doon sa Pinas, tsaka dito, okay na din kasi to kasi kahit teacher sa Pinas eh, hindi kikita ng ganito kalaki. Magkano lang masahod ng teacher? For example, hindi ka magpapadala kasi yung pamilya mo may income din, o di ipunin mo na to lahat, malaki, malaki yung ano mo, kitain mo sa 3 taon. Dito, pag mag-abroad ka dito, kung mahilig kang gadget, madali mo yung bilihin guys. Pero ako nga, yun nga, <clears throat> mahilig ako sa mga gadget na yan. Kaya hanggang ngayon na maliit pa din yung naipon ko. Kasi kahit ano-ano lang yung mga binili ko. Minsan padala din sa pamilya, yun. Mahirap lalo na pag first time kang OFW, hindi mo masyado makakontrol yung sarili mo. Kasi wala ka pang experience eh. Yun. Kailangan talaga pag first time kang mag-OFW, dapat may control ka talaga sa sarili. Yun lang. Control sa sarili at saka yun. Huwag masyadong magbili ng mga bagay-bagay na hindi masyadong kailangan. Kasi yun ang ano ko eh. Doon na sayang ang pera ko eh. Pinagpawisan ko ang pera. Sige lang. Importante. Iba-iba naman tayo ng purpose sa buhay. Iba-iba naman tayo ng plano.
Kung saan ka masaya doon. Sige guys, okay na siguro yung video na to. Okay na siguro yung impormasyon. Kung may nakukuha kang kaalaman tungkol dito, kung hindi ka pa subscriber, mag-subscribe ka, free to subscribe sa channel ko. Para sa mga iba pang video na pwede kong ma-share sa inyo guys. Yun lang po siguro. Salamat po. At healthy buhay para sa inyo. Oops, may nakalimutan akong hindi na-share. Kung makachamba ka na maraming overtime yung mapasukan mo dito, at saka meron ding panggabi, at saka pati na din yung may trabahong pang Sabado. Yun, kasi yung natural duty dito ay Lunes hanggang Biyernes. Pag may pasok sa Sabado, parang overtime na din yun. Dagdag sahod na din yun. Pag ganun, yung for example, may pang-araw, may panggabi yung pasok mo at saka palaging 2 hours yung overtime mo at saka may pang Sabado na pasok. Yun, yung diniscuss ko kanina na keep income, pwede pa yun mag times 2 hanggang times 3. Pero huwag kang mag-expect ng mga ganun. Mas mabuti mag-expect ka lang sa maliit. Magdasal na lang para pagdating dito, yun. Maraming OT yung mapasukan mong trabaho. Yun lang po guys, dagdag.